Paano mo malalaman na tanga ang isang tao? Parang ang hirap tukuyin kung sino ba talaga ang tanga, 'di ba? Parang lahat nagtatago sa likod ng "hindi ako yun." Isang araw, naisipan kong maging scientist ng katangahan. Nag-survey ako, 100 katao. Ang tinanong ko kung sila ba'y tanga, abay nagliyab ang mga ilong, umusok sa galit, "Baka ikaw ang tanga," sabi nila. Yung iba naman, gusto akong ipakain sa aso nila. Pero karamihan ay nakangiti pa. Ipinaliwanag ko naman na survey lang, karamihan hindi ako tanga. No, yun ang sagot nila. Sabi ko sa sarili ko, mukhang mahirap ito ah, paano ko kaya malalaman na tanga ang isang tao? Kaya dumulog ako kay Google, ang pinakamatalino raw sa balat ng lupa. "Google, paano ba malalaman kung tanga ang isang tao?" Sagot niya, "No one will admit that they are stupid." Biglang nag-connect ang mga neurons ko, lahat pala ng tinanong ko, pasado sa criteria ng katangahan. Binalikan ko ulit si at nakatuwaan kong itanong, "Google, tanga ka ba?" Alam ninyo kung ano ang sagot? "We don't have emotions or intelligence in the human sense, so I can't be stupid." Ay grabe, pati ba naman si Google, nagmamaang-maangan. Kaya ko naman ito ginagawa, ay dahil kahapon ko pa gusto gawan ng content dahil sa inis sa ibang baker na kung makapana nga sa akin sa comment section ay wagas, hindi naman ako tanga na papalampasin na lang yung mga ganun na masasakit na salita. At saka, nalaman ko rin na ang mga tanga pala ay hindi nila alam na sila ay tanga, kaya di nila aaminin yan, lalaban sila ng pitpitan ng bayag hanggang kamatayan. Kaya sa ibang baker na tanga na kung tanga-tangahin ako sa comment section ay wagas, humanda kayo, ipapakita ko sa inyo ang scientific proof na hindi ako tanga.